May adlaw na ba sa inyo ang tanan among driver ang gwapa kayo.
Welcome to Brisbane!
Gwapa kayo mong driver, no? <laughs> Babae mo mga driver eh, wala may driver nga laki. Laki kay.
I'm in Brisbane!
Kangaroo. Tro, tindog siya. Tro, <laughs> ambak ng kangaroo.
Yes na po, egol.
Ego.
<laughs> Oh, diri sa pikas nay eskwela, diri sa pikas nay egol. Ah, egol. Woo, grabe ang egol. <laughs> Dako kay egol, guys. Nya eskwalado.
Wolf.
Saan ma'am?
Wolfgang. Wolf.
Saan ma'am?
Wolfgang. Napasok kayo sa kaharian ng mga dinggo.
Nay eskwela, nay egol.
Nay salamander. Nasi ko ano?
Paring Kit, happy birthday! Thank you, thank you. Yay! Eh, sapatos man tayo. Dapat <laughs> nag tsinilas ta. Hey, Joe. <laughs> Di mag meet and greet miss mga Pinoy diri sa Australia karon. Hi. Nagbantag, pre. Hi po. Hello.
Hi, ma'am.
Awa. Awa niyo, guys, eh. Ay, nahigda sa kilid. <laughs> Awa.
Ang awa na oh.
Uy. Meron ng shades man. Kaya nga. Kain tayo. Bro, madayon na gito maglulo sa kilid, bro. Madayon na gito maglulo sa kilid ba na iba? Maraming salamat kay ma'am sa binigay niya. Master, likod master. Ano ron sa Balay Eskwela. <laughs> Wow. Pag-area eh.
Ay, si Donel. Si Donel.
Bilargan water resistant.
Donel, master. So,
Tara, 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 tara. Di na tayo kita ani. <laughs> Let's go. Kangaroo kay train na mo gakot lubid sa one.
May kangaroo kay pasipa na oras Kinji.
<laughs> Pakuto-kuto tas kangaroo di ron.
Wala gina mo katong dagkog mo mata bang bang. Wala daw. Squala daw.
Pero pre nay
Eskwala.
Lone Pine. Wala.
Lone Pine. Tara. Ay, pagkaon sa mao na mong yatag sa kangaroo ron. Adi may masipaan.
Nadri si Berlin.
Pre, na wifi pre. Asa halo diri.
Hambubukag.
Tambukag.
Dagkuha sila hambubukag dre. Wow, gupo eh. Hello. Hi. <laughs> Welcome to me.
May mga butoy sa lalo mo.
Mutag butoy.
May mga butoy sa lalo mo.
Kay marijuana sa ubos oh. Yehey. Hoy, pagdali mo kay magpakaon patag kangaroo. <laughs> Guys, first time na mo magkitag kangaroo. Ah, try mig kaon.
Squala.
You guys, yeah. I'll let everybody
<laughs> Sige daw.
Pangit, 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 pangit.
Pangit, pangit.
Tawa, tawa, tawa.
Tawag ba? Pabuto ya.
Pabu.
Ano doon? Kasi mo doon.
Tuy, tuy, tuy.
Langgam sa pakaon.
Hangga man lang po ko. Lao.
Ayo.
Pintikon ko ni. Kitaan ko sa Kidapawan, pintikon ko ni.
Og kas bukid wa na. Wa na. Gilitag na tika ba.
<laughs> Crocodile.
Abot kay Dito. Sa ilang ano dre tambubukan.
Diyan na dia, pre.
Boya.
Pwede gunitan eh. Kasi pangalan na ng buhaya.
Abante, abante, abante.
Abante. Puno na ito, masigaw diri.
Nakatibak lagi na.
Grabe kay gang.
Pwede pa.
Kasi yung ulo.
Sa amin man din eh.
Ay, ito ba? Oh. Alligator. Bungkag na yan, bisag sumbahan ko. Sige daw.
Ah, baga tayo ay. Tanamig. Crocodile. Crocodile yun, ay crocodile.
No. Alino.
Kailangan pa mag
Ay, dara.
Dara ang kangaroo.
Yun, magandang kangaroo. Yun. Sus, kita na giti ka. May natulog. May natulog, may kangaroo. Napoy gwapo nga kangaroo sa
May kangaroo oh. Parang kangaroo ay na.
Pwede mo naman hawakan yun.
May kangaroo.
Wag lang sa buntot, ha. Wag sa buntot.
Nara kangaroo.
Galaw go nga kangaroo ni.
Pero yung mga puti mo mga kangaroo ko diri no.
Mm.
Oh.
Gwapo mga kangaruhan eh.
Kaya pwede mo hawakan. Tapos ano yung...
Mga ni kangaroo manumbag bay.
Doon tayo sa kabilang mag ano.
Ang pato na breed og kalapate.
Sige, gunal no. Gunal no.
No, nag-away sila.
Sige no. Kada kada kada.
Lagi iyot. <laughs> Ang kalapate na breed og pato.
Yan naman no, walang pakialam.
Ano yun na pagpakaon? Ano yun pagpakaon si Oscar, guys? Oscar!
Kaug McDo.
Oscar. Ano ni kaon si Oscar no? Wala.
Narang koala. Eucalyptus atan.
Tulad ng
Bakbak dul. Kani, kanang bitina ni daghan ko kaila ni. Daghan ko kaila nga ning mga Ala.
Wala to.
Oh, iskwala gyud kay.
Sig baboy no.
Sa bakli. Oh, tuwa kayo. Cute eh.
Oh.
Pinturahan ka?
Pagkaon, pagkaon, pagkaon. Tara, feed, feed,
Wala na, wala na. Naka jiboy oh. Feed, feed, feed.
Ah, feed.
Kanaw pakauna ang bitlo be.
Puso niya.
Kaonok.
Hulog. Di mahulog lagi.
Di dito sa langgam ko, bro.
Gani, muna gani nga.
Cute eh. Murdi sila. I hope ang ginawa sir.
Oh. Donald mo sa'yo, Donald.
Cut right into it, it'll be really painful. So don't.
Thank you.
No?
Okay, picnic, picnic sa Australia, picnic. Paring Dunil. Picnic sa Australia. Handa ako sa birthday ko.
Nice. Happy birthday, paring kita. Birthday nga pala ng ano.
Thank you, thank you, thank you.
Happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday! Happy birthday!
Happy birthday to you!
Yay! Thank you, thank you, thank you. Ma'am, salamat po, ma'am. Thank you, thank you.
Shot, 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 shot.